Vocabulary term is inchoate or inchoate. Inchoate or inchoate. Ang inchoate or inchoate mga sombreros ay adjective. Ito po yung paglalarawan natin sa isang bagay or sa isang stage na kakasimula pa lamang, no? Just developing, just starting, just beginning. Ang mga possible synonyms po nito ay elementary, immature, formless, uh, preliminary, et cetera. At pag ginamit sa sentence ay, give it up, Mister Dictionary. Toto's flower shop is still inchoate, hence cannot cater several customers yet. Inchoate or inchoate. Konting kaalaman mga sombreros, nabanggit ni Mister Dictionary ang flower, ang pinakamalaking bulaklak sa buong daigdig ay ang napakabahong Rafflesia na may lawak or measurement na over three feet in diameter at may timbang na twenty pounds. Ang discoverers nito ay sina Sir Stamford Raffles at Joseph Arnold. Kung kaya ang scientific name nito ay hinango mula sa last names ng dalawang nakadiskubre nito na Rafflesia arnoldii. Ang inchoate or inchoate mga sombreros ay pasimula, nagsisimula, kakastart pa lamang, kakaumpisa pa lamang. Basahin natin one, one, one to five. Daming one ah. Nang pasimula ay naroon na ang salita, no? The scripture, the Bible. Ang salita ay kasama ng Diyos. Ang salita na tinutukoy dito ay si Jesus Christ. At ang salita ay Diyos. Iisa sila. Sa pasimula ay kasama na ng Diyos ang salita. No, ang Diyos daw, si God the Father, at ang salita, which is Jesus Christ, ay nar- naroon na, magkasama na sila. Nilikha ang lahat ng bagay sa pamamagitan niya, pamamagitan ni Jesus Christ, at walang anumang nilikha na likha ng hindi sa pamamagitan niya, sa pamamagitan ni Jesus Christ. Nasa kanya ang buhay at ang buhay ay siyang ilaw ng sangkatauhan. Nagliliwanag sa kadiliman ang ilaw at hindi ito nagapi kailanman ng kadiliman. So bago nagsimula ang lahat, no, inchoate, nagpasimula, in the beginning was the Word, and the Word was God, and the Word was God, and He was God. No, na- nandun na sila mga kasamaras, no, na-amaze tayo. But uh, the best thing that we can do is love or read, love, <laughs> and obey what's in the Bible. Vocabulary term for today is dumbfounded. Dumbfounded. Ang dumbfounded sa parts of speech mga sombreros ay adjective. Ang ibig sabihin po nito ay hindi ka na nakapagsalita sa sobrang gulat mo. Parang you are totally surprised. Ang possible synonyms po nito ay flabbergasted, shocked, or amazed. At pag ginamit naman sa sentence ay, give it up, Mister D. The news left her dumbfounded. The news left her dumbfounded. Dumbfounded. Vocabulary term for today is drought. Drought. Ang drought mga sombrero, simple lang. Ito yung mahabang panahon ng tagtuyot or walang ulan talaga. No? As in dry na dry ang isang area o ang isang lugar. Pag ginamit naman sentence, give it up, Mister D. Many crops were damaged because of the three-month drought. Many crops were damaged because of the three-month drought. Drought. Straight from online dictionaries, we've got Deviate. Deviate. Ang deviate, mga sombreros, ay verb. Ang ibig sabihin po nito ay mag-iba ka ng ruta, mag-iba ka ng landas, ng daanan, lilihis ka ng landas, ng daanan, ng ruta. Or sometimes, ginagamit ito para, yun, katumbas ng Tagalog term na umiwas no, or iiwas, to deviate. Pag ginamit sa sentence ay, give it up, Mister D. The bus had to deviate from its usual route because of a road closure. The bus had to deviate from its usual route because of a road closure. Deviate. Sobrang init. Oy, Toto! Oy, anong ginagawa mo dyan?
O sobrang
Di, bibili ka din? Ay, nako. Sobrang init dito sa Earth.
Oo, oo.
Oh, sobrang init talaga dito sa Earth. Wow, ito nga. Okay, unang question. Ano po ang pinagkaiba ng climate at saka weather? Ang climate ay ang pangmatagalang pagbabago ng panahon sa isang rehiyon, lugar o ng buong mundo. Usually, it takes thirty years. Habang ang weather naman ay ang pansamantalang pagbabago ng panahon sa isang lugar, rehiyon or ng buong mundo. Ah, ang climate pangmatagalan. Ang weather pansamantala. Ah, ganun pala yun? Ah. Oh. Bakit nga ba sobrang init ng mundo? Isang matalinong tanong, Toto. Mainit ang ating panahon o ang mundo dahil ito sa climate change at global warming ang pinakahalimbawa rito. Pero sa tingin niyo po, may mas iinit pa ba dito sa lugar na to? Meron pa, Toto. Ang pinakamainit na lugar sa buong daigdig ay ang Death Valley sa Southern California, U S A. Noong taong twenty twenty ay nakapagtala ang N O A A ng temperatura na one hundred thirty degree Fahrenheit or that's equal to fifty-four degrees Celsius. O, di ba? Sobrang init. Death Valley mismo. Grabe palang init dun, no? Tama. Nako, may mas iinit pa dyan sa Death Valley. Ang araw o sun ang itinuturing na pinakamainit na object sa buong daigdig at buong sangkalawakan. Ito ay may temperatura na twenty-seven million degree Fahrenheit or that's equal to fifteen million degrees Celsius. Ganon kainit ang araw, mga sombreros. Ah, grabe palang araw, no? Mismo. fifteen million degrees Celsius. Eh, ano kayang dahilan kung bakit masyadong ano yung global warming? Simple lang. Tayo din ang may kagagawa ng global warming at any climate change. Human activities. Pansinin mo yung sobrang daming sasakyan, pabrika, illegal logging, hindi maayos na pagtatapon ng basura. Ay nako, tayo din ang may kagagawan. Eh, tayo naman pala dapat asisihin eh. Pagtatapon ng basura, illegal logging, at saka yung mga sobrang daming sasakyan, pollution. Mismo. Narinig ko din po yung ozone layer. Ano po ba yun? Intelligent question, Toto. Ang ozone ay composed of three atoms of oxygen na produced ng mga halaman. Medyo nakakalungkot dahil sa sobrang lawak na ng butas ng ozone layer ay kasing laki na ito ng United States of Amerika na medyo maingay. Ah, three atoms of oxygen. Hmm, naisip ko lang, Kasombrerong D. Ano yun, Toto?
May mas
Mainit pa sa Death Valley at saka sa araw. Alam mo kung ano yun?
Ano yun, Toto?
Yung ulo ng nanay mo, sobrang init. Pag puro ka cellphone ng cellphone, gala ng gala at tatamad-tamad sa bahay. O, di ba? Mas mainit yun sa araw. Ah, nakaisa ka na naman ngayon sa akin, ha? Is that climate or climate? Duplicate or duplicate? Which one is correct? I'll tell you. Words ending in A T E have this one golden rule, and I'll tell you. Every time you use them as a verb, please take the long eight sound. Eight, duplicate, dedicate. Can you please duplicate the files for me, please? Can you please duplicate the files for me, please? Duplicate, duplicate. However, when you don't use them as a verb, let's say noun, adjective, or adverb, please take the it, it silver vowel sound. Estimate, approximate, duplicate, private, Senate. Where is the duplicate key? Where is the duplicate key? However, there are words that don't have any other option but take the it, it silver vowel sound, just like Senate, candidate, certificate, and so on. Trust in yourself, believe in yourself, love in yourself. Madalas nating naririnig ang mga katagang ito, mga sombreros. Pero ano nga ba ang sinasabi ni Lord tungkol sa pagtitiwala sa sarili, mahalin ang sarili? Proverbs chapter three, five to six, sinasabi po dito, magtiwala ka ng buong puso sa Panginoon at huwag kang manalig sa iyong sariling karunungan. Alalahanin mo ang Panginoon sa lahat ng iyong ginagawa at ituturo niya sa iyo ang tamang landas. I-try niyo pong i-search, mga sombreros, kung meron po kayong mahanap na trust yourself or believe in yourself. Wala po tayong mahanap sa Biblia ng ganong mga pangako or ganong mga utos, mga sombreros. Marami sa atin ang nabubulag ng mundo ngayon pag sinasabi ng mga sikat na mga influencers, no, sikat na mga tao, na magtiwala ka lang sa sarili mo, no, um, believe in yourself, trust in yourself. As a matter of fact, ay baliktad po ang, ang sinasabi ng Lord, no, sa pag, pagsasabi nating uh, magtiwala ka sa sarili mo, manalig ka sa iyong sariling kakayanan. Hindi po. Kabaliktaran po, mga sombreros, ang sinasabi ni Lord. Basahin pa po natin Jeremiah chapter seventeen verse nine. Sabi dito, ang puso ng tao ay mandaraya, higit sa lahat at lubos na masama. Sino ang nakakaalam kung gaano ito kasama? Marami kasi ang nagsasabi na sundin mo ang puso mo, no, follow your dreams.
Follow your heart. Pero ang Bible po mga sombreros, at si Lord mismo ay nagsasabi na ang taong nagtitiwala sa kanyang sarili at sa kanyang sariling kakayanan at sa kanyang puso, no, ay isusumpa. Actually mga sombreros, no, na pag tayo po ay may tamang paniniwala, tamang kaisipan mga sombreros, by reading and reading and following the Bible mga sombreros, ay magkaka-, hindi po tayo, hindi po tayo sunod sa uso lamang. Hindi po tayo sunod sa majority lamang. Hindi po lahat, as I'm always saying, majority is not always right. No? Hindi po parating tama kung ano ang ginagawa ng karamihan. Gaya nito, no? Um, tama naman yun na magkaroon tayo ng, ng courage, no? Ng determination in doing our dreams, in fulfilling our, uh, goals in life. Pero hindi po dapat tayo nananalig sa ating sariling kakayanan at sa ating sarili. Ang sabi dito, magtiwala ka ng buong puso sa Panginoon. Saan tayo at kanino tayo magtitiwala? Kay Lord lamang. At huwag kang manalig sa inyong o sa iyong sariling karunungan. Kahit na ikaw pa ang pinakamatalinong tao sa buong daigdig, ikaw pa ang pinakamataas na tao sa lipunan, huwag tayo dapat manalig at magtiwala sa ating sarili, sapagkat tayo po ay may hangganan. Sabi sa Biblia, ang tao magtitiwala sa kanyang sarili ay isusumpa ng Panginoon dahil tayo po ay may katapusan. Hindi po tayo o hindi po dapat tayo magtiwala sa ating sarili because we fail. Maraming mga tao ngayon, uh, makapangyarihang tao at saka mga sikat na celebrity, mga sikat na mga tao na nakakaranas ng anxiety, ng depression, no? They fail, no? They, they have discouragements, uh, may mga actions sila na hindi gusto ng tao at hindi tama. And we are all the same, no? I am I'm counting myself as the worst of all the sinners. Kung kaya nga sinasabi ni Lord na huwag tayo magtiwala sa tao, huwag tayo magtiwala sa ating sarili because we fail. There will be moments in our lives that we will fail, we will be discouraged, we will be depressed, we will have failure moments, we will have stumble moments in life. That is why God is always reminding and teaching us to trust in Him and not in our own understanding. Hindi sa hindi dito, hindi dito, hindi dito, kundi sa Panginoon lamang, mga kasambreros. Because if we fail, God didn't and God won't fail. At dito na po nagtatapos ang segment ito mga sombreros. No, hope nag-enjoy kayo. Muli po, maraming salamat. Ito po si Kasombrerong Dennis, aka Kuya Kim two point zero, at nagsabing, ang buhay ay mas lalo naging masaya, mas lalo naging puno ng faith, hope, and love pag si Lord Jesus Christ ang ating Panginoon at pag-asa. Muli po, maraming salamat mga sombreros at see you sa next segment kasama ang ating mga taga-tropa.
Tama. Go, Johns.